I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito ang side ng other person. So, dito muna tayo sa side mo. Well, dito, may karma o justice na nangyari kasi nagbalik na yung partner mo. Hindi ko alam kung anong nangyari pero mukhang kinarma siya o sila ng other person. Kaya siya bumalik sa'yo. Pero ang dating sa akin, siya. Siya yung kinarma. Papaliwanag ko mamaya kung paano nangyari. Siya yung kinarma. Ngayon, ang dating may someone sa connection nyo na controlling. Malamang ikaw yon. Dahil naloko ka eh. So this time, ayaw mo na magpaloko kaya naging controlling ka sa partner mo. Naging somewhat territorial. Ngayon, pupunta tayo dito sa other person. Ano nangyari? Paano nakarma yung partner mo? Well, ipinagpalit ng other person yung partner mo sa iba. O, sabihin natin parehas kayo, parehas silang in, in a relationship. Mas pinili ng other person yung person niya kaysa dito sa other, dito sa partner mo. Ganun dating eh. So again, ulitin ko. Nakarma yung partner mo, either ipinagpalit siya sa iba, o sabihin natin in a relationship din yung other person sa iba. At pinili ng other person yung person niya kaysa sa partner mo. So yan ang nangyari. Break na sila sa madaling salita. Ayaw na ng other person sa partner mo. Kaya siya nagbalik sa'yo. Lingid sa, alam, sa kaalaman mo, yun ang totoong nangyari. Wala ka sigurong idea. Nagulat ka na lang siguro. Bigla siyang bumalik. Bakit bigla ka pinili kaysa dito sa other person? Kasi nga, ayaw na sa kanya ng other person. Okay? Mas pinili niya yung someone else. Kasi parang may other option yung, yung other person. Anyways, pumunta tayo sa current feelings ng partner mo sa'yo.
So, punta tayo sa side mo. Current feelings niya. Going strong. Okay, loyal na siya this time. At hindi na siya madaling sumuko sa connection nyo. Bumalik yung love. Okay? Siguro dahil nga wala siyang ibang choice. Dahil pinagtabuyan na siya nitong other person, kaya nagbalik sa iyo. Ngayon, dahil wala na nga siyang ibang option, kaya ngayon, mahal ka na niya. Mm-hmm. Punta tayo dito sa other partner o other person ng partner mo. Dito, ang dating tinatry o try ng partner mo i-manifest itong other person. Gusto niya ng communication. Mm-hmm. So, lingid sa kaalaman mo ito ang feelings niya. Gusto niya pa ulit mag-reconnect sila ng other person. Mm-hmm. Kahit na ayaw na sa kanya o ipinagpalit na siya sa iba o mas pinili ang iba kaysa sa kanya. Pupunta tayo ngayon sa anong mangyayari. Okay, future prediction na to. Dahil yung partner mo, mukhang interesado pa sa other person. Pero yung other person, wala nang interest sa kanya. Tingnan natin kung yung gusto niyang mangyari dito ay mamamanifest ba talaga. Okay? O, o mangyayari. So, mangyayari ba? Pero ayaw mag, ano eh, focus. <laughs> Wala na igaganda. Mangyayari ba? Oo, hindi. Hindi. Pero mukhang sasabihin nyo, mukhang oo. Kasi may communication tayo dito. Tapos Knight of Fire. Eh, pero may Hermit card. So, parang pumi, pumi, may pumipigil. Okay? May energy na gusto ng solitude. So, ma- sa madaling salita, hindi mangyayari yung gustong mangyari ng partner mo na i-manifest pa pabalik sa kanya yung puso niya. Ngayon, pumunta tayo sa advice. Advice sa connection nyo.
So, sabi dito, malabo. Worrying changes nothing. Decide your next step. Be careful of seeing things that are not there. Teka, ayusin natin. Yeah. Ayaw rin eh. Wala na gaganda. Sabi, everything you've planned for has worked out. So, sa madaling salita, ang dating sa akin, advice, huwag ka na mag-worry. Huwag ka na ma-stress tungkol dito sa other person. Okay? Kasi literal na break na talaga sila. Wala nang way para magkabalikan pa ulit sila ng partner mo. Kaya may ten of Cups tayo sa dulo, wish fulfillment. Kung ito talaga ang gusto mong partner sa kabila ng lahat-lahat ng ginawa niya sa'yo, eh, ayan. Mananatili ng sa'yo yung partner na yan. Okay? So, kung ang desire mo ay mabuo pa ang pamilya nyo o connection nyo, wish granted. Okay? Dahil wala na nga yung other person, magiging masaya na kayo ulit. Okay? Kasi kahit anong gawin nitong partner mo na i-manifest pabalik o i-communicate pa itong other person, eh, mare-reject lang siya. So, siguro, um, magka-come up na lang siya sa conclusion na mag-stick na lang sa'yo kaysa dito sa other person. Kasi wala siyang napapala. Dahil may iba na nga siya o ayaw na makipagbalikan sa kanya itong other person. Okay? Dito sa partner mo. Ngayon, advice pa ulit. Last na to. Set your sights. Increase your standards and expect more for yourself. Don't settle. So, sa madaling salita, alamin mo kung anong halaga mo, kung anong worth mo. Okay? Don't settle for less. Ayaw mag-focus. Ayaw mo na. Explore your options. It's time to look at other possibilities. It's a good time to make changes. So, ang advice ay maghanap ka ng ibang paglilibangan mo.
So sabi naman dito, time to move on. It's time to let go of the old and worn out so that the new can come in. Hmm, wala naman kasing sinabi dito na i-let go mo na yung partner mo. Para sa akin, yung move on dyan ay mag-move on na sa nangyari na third party situation. Kasi tingin ko, this time, hindi na kayo magbe-break. Okay? This time, matututo na yung partner mo sa nangyari na huwag ka nang iwan at ikaw na lang ang piliin kaysa iba. Kasi ikaw yung mas better option. Kasi sa feeling mo, sure siya na hindi mo siya ipagpapalit. Okay? Siya lang naman yung hindi sure dito eh. Pero, dahil nga sa nangyari, as time goes by, ma-realize niya na ikaw na lang ang maging partner niya sa habang buhay. Kasi alam niya na alam niya na na, na ikaw yung mas karapat dapat, na hindi mo siya ipagpapalit sa iba tulad ng ginawa niya sa iyo. Okay? Parang matututo siya sa kanyang pagkakamali. Anyways, pumunta tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Ito yung nakalimutan kong ayusin. Kukuha na ako ng walo para mabilis. Wala pa akong nakukuha. Ano ba yan? Ito. One, two, three, four, five, six, seven, eight. So, may walo na ako dito. Game na. Again, ulitin ko. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Eyeglasses. Eyeglasses. Kulot ang buhok. L D O. Uh-huh. Yung iba, yung iba sa inyo ay mukhang long distance relationship. Mat-, mas matangkad sa iyo. Singkit. Rebel.
Ito. Tiger number three. nineteen fourteen, nineteen twenty-six, nineteen thirty-eight, nineteen fifty, nineteen sixty-two, nineteen seventy-four, nineteen eighty-six, nineteen ninety-eight. At ang huli ay Mahinhin Kumilos. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.